Si Mayor Vico kanina. So medyo na, napatagal po yung program, kaya medyo nahuli po kami, no, sa aming pagdating. Anyway, uh, nandito na po kami ngayon uh, para mapakinggan ang inyong mga problema. Sana mabigyan namin konting solusyon din. Ang Isangguni po kasi ito ay actually ginagawa po namin ito every week, no? So naglilibot po kami sa buong uh, sa bawat kanto ng ating lungsod uh, para mara- malaman namin kung ano yung problema ng ating mamamayan at mabigyan ng aksyon ng ating, ating sanggunian. So ito po ay nagbunga noong twenty-two elections, no? Kasi sabi nga nung iba, pagkadating sa eleksyon, nagkakaroon ng talakayan. Narinig niyo yung mga kandidato, pero pag naupo na, wala na pong pagkakataon maharap yung inyong mga hinalal sa pwesto. Kaya meron po kaming continuing program na Isangguni para sa ganon, eh, mapakinggan namin yung mga, ibang mga problema ninyo at mabigyan rin namin kayo ng update dun sa ating mga programa na ginagawa po sa loob po ng City Hall. Uh, for example, no, uh, unahan ko na po dito sa mga senior citizen po natin. No, ang seniors po natin, meron po tayong bago ngayon na mga programa. Uh, meron ba kayong mga, meron bang tumatanggap dito ng local senior pension? Ha? Senior pension? Ha? Okay, wala? Oh, meron. Oh, yung iba meron na, mga local pension po natin. Ang pension po kasi natin is S S at saka G S I S, di ba? Mula sa national. Pag wala kayong S S o G S I S, qualified po kayo makatanggap ng local mula po sa ating local government. Kaya local. five hundred a month po yun o quarterly binibigay sa ating mga senior. Ngayon, dahil nga po na nakatindig kami sa isang pamahalaang malinis, medyo dumadami po ang pera ng ating lungsod. Uh, na, nagkaroon na po tayo ng isang uh, bagong ordinansa na maipapasa na po ng inyong eleventh Council. Uh, ginagawa na po yung mga guidelines ngayon na i-expanded uh, senior citizen uh, local pension natin. Pati na po yung merong four thousand pababa na S S at G S I S, qualified na rin kayo makakuha ng additional five hundred sa ating lokal na pamahalaan. So as at, at the moment po, twenty thousand po ang ating mga senior na nakakatanggap ng local senior pension at uh, with the four thousand pababa, no, na, na S S o G S I S ninyo, na uh, hoping po na talagang dadami pa ang makaka, makakatanggap nitong benepisyong ito. Uh, ang ating uh, solo parents, actually may solo parents ba ho dito? Okay, ang solo parents natin, alam naman natin, no? Ang national government nagpasa ng isang batas, Solo Parent Act, no? At tayo po ay nag-adapt po niyan. Pero proud po tayo dito sa Pasig dahil isa tayo sa iilan lamang na malungsod na nakakapagbigay ng suporta sa ating mga uh, solo parents, no? Na lalo-lalo na yung solo parents po na walang uh, hanap buhay, no? At sila ay nakakatanggap din ng uh, benepisyo mula sa ating local government.
Doon sa mga may P W D, no, pinag-aaralan na rin po, no, na, ng ating uh, City Council, uh, under po siya sa, sa committee ni uh, Councilor Angelo De Leon, na magkakaroon na rin ng konting pensyon yung ating mga P W D na bedridden. Okay? Ilan lang po ito sa mga programang binabanggit ko. Pero bakit po nagkakaroon ng ganitong mga bagong programa ngayon? At hindi po pinag-uusapan dito maliit na pondo. Yung sa senior citizen alone, alam niyo ba kung magkano nakalaan na pondo para sa senior? Sa O S C A lang po ito, ha? Pwera pa po ito sa gamot. Sa O S C A o Office of Senior Citizen Affairs, ang nakalaan po na pondo ay four hundred seventy-seven million for twenty twenty-five. Ganyan palaki, kalaki ang uh, naka, nakapondo sa ating mga senior. Ngayon, ulitin ko, nangyayari po ito at nagagawa po namin ito dahil nakatindig kami sa isang pamahalaang malinis. Good governance. Marami po kasi nagsasabi ngayon na hindi daw importante yung good governance. Pero ito po yung, kaya nga po kailangan po namin idikdik sa, sa utak at sa puso ng ating mga mamamayan na importante ang good governance. Bakit? Noong twenty oh four, nung congressman po two thousand four, ang budget ng Pasig two point eight billion. Okay? Yumaman ng Pasig, naging ten billion. Noong twenty nineteen, nung minana ni Mayor Vico dun sa dating nakaupo, naging ten billion yung income. Pero fifteen years yon. In fifteen years, ha, yumaman, naging ten billion. Pag upo ni Mayor Vico, tinamaan tayo ng pandemya, naalala nyo? Yung ibang lungsod, bumaba ang koleksyon. Dito sa Pasig, tumaas. So, noong twenty twenty-two, nung pag-upo namin, ang budget na ng Pasig doon was thirteen point five billion. Noong twenty twenty-three, naging fifteen billion. twenty twenty-four, seventeen point two billion. Ngayon, twenty-two point four billion na ang income ng Pasig, ang in budget ng Pasig. Ngayon, bakit po, bakit po lumalaki? Hindi naman kami nagtaas ng buwis. Actually, nagbawas pa kami. Ang tricycle po natin sa susunod na dalawang taon, wala na silang babayaran prangkisa. Ang mga sari-sari store na dati nagbabayad ng mga kung ano-ano mga fees, kung ano-ano. Ngayon, pag two hundred fifty thousand pababa ang benta ng sari-sari store, zero ang babayaran yung City Hall. At marami pang ibang mga libre. Bakit po namin nagagawa na iakyat ang, ang budget ng ating lungsod? Dahil dati, simple lang, dati may magbabayad ng amilyar, sasabihin, ah, may discount yan kay Mayor. Bibigyan ng discount pero may kapalit. Tapos, sasabihin, eh, teka muna, si Mayor meron eh, dapat si Vice Mayor meron din. Sasabihin ng mga konsehal, teka muna, kung meron si Mayor, meron si Vice, dapat ang mga konsehal meron din. Sasabihin ng assessor, eh, paano naman kami? Kami nagpa-process ng papel eh. Sasabihin ng Treasury, Treasury dapat meron din at pati accounting.
Anong natira para sa bayan natin? Ito po ay totoo. Ito ay nangyayari noon at ito po ay nangyayari pa rin sa ibang mga lugar. Pero dito sa Pasig, kaya po hindi naman po pwede na mas marami tayong binibigay na benepisyo pero saan nanggagaling yung pera? Gitna ng pandemic, umakyat yung koleksyon. Ito po yung nangyayari dahil nga sa malinis na example ni Mayor Vico. Hindi po biro yung pagbabagong ginawa niya. Lahat ng sindikatong humarap sa, sa kanya, tinalikuran niya lahat. Bakit? Dahil nais niyang patunay na kaya magpatakbo ng isang malinis na pamahalaan. At yan ang dahilan bakit ngayon yumayaman lato, lalo ang ating lungsod. So itong second term ni Mayor Vico ngayon, kasama na po kami sa eleventh Council, ano po ang ginawa namin? Unang-una, naglagay kami ng mga pondo sa social services, sa tulong sa mga mahihirap talaga. Sa tulong sa mga iba't ibang sektor, sa seniors natin, solo parents natin, sa P W D sector, para po gumanda at gumaan kanilang buhay. Pangalawa, tuloy-tuloy naman po yung tulong natin pagdating sa mga sakuna sa ayuda. Pero ngayon, pagdating po, malapit na ang eleksyon, dumadami rin ang ayuda. Kung saan-saan nanggagaling ang ayuda, di ba? Dahil palapit ang eleksyon. Pero warning lang po sa inyo, no? Warning po. Na minsan, alam ko matatalino naman po ang Pasigueño, pero yung sana wag po tayo magpadala sa ayuda. Alam niyo bakit? Wala pa akong kilala. Baka kayo meron, ituro niyo sa akin, ng tao, individual man o pamilya na gumanda ang buhay dahil sa ayuda. Wala pa po. Kasi yung ayuda, ngayon makatanggap tayo, bukas wala na. Pero hindi ko naman sinasabi huwag niyo tanggapin ang ayuda dahil minsan, ang ayuda po ay minsan blessing po yan. Eh, dumarating po sa atin yan dahil may pangangailangan tayo. No? Ang hirap naman talikuran ng, ng blessing, di ba? So minsan tanggapin natin, pero alamin natin kung ano at bakit uh, tayo ay nagbabago dito sa ating sa lungsod natin at kung saan na tayo ngayon at kung saan tayo nanggaling. At kailangan po namin ng tulong ng bawat isa sa inyo. Bakit? Kahit anong pagbabagong gawin namin ni Mayor Vico sa aming mga konsehal, sa loob po ng City Hall, mapababaliwala lamang kung hindi nagkakaisa ah, ang pangarap natin kasamang mamamayang Pasigueño. Kailangan naman bawat isa sa inyo. Example na lang po. Example, ito, paborito ko pong topic ito. Pag naglakad tayo kung sa mga homeowner sa ibang lugar, dito, dito hindi naman siguro masyadong problema dahil um, uh, mga units ninyo eh, may sarado. Pero yung dumi ng aso, napakalaking problema po. Di ba? Ang dumi ng aso nanggagaling saan din? Di ba sa kapitbahay nyo rin?
Bakit ko binabanggit po ito? Kasi ang nais kong baguhin yung pag-iisip ng Pasigueño na kailangan hindi pwede isipin natin sarili lang natin. Yan po ang dahilan bakit nagnanakaw ang politiko. Iniisip nila sarili lang nila eh. Eh kung gusto niyo yung mga yung politiko nating namumuno dito, hindi magnanakaw, isipin yung kapakanan ng tao, sana yung mamamayan natin, isipin din ninyo yung nakakabubuti sa nakararami. Tama na po yung sinasabi natin crab mentality. Alam niyo yung crab mentality? Utak talangka. Ano yung talangka? Bakit? Yung iba kasi sinasabi, hindi nila alam eh. Kumuha kayo timba, pumunta kayo sa laot, pumulot kayo ng mga talangka, ilagay nyo dun sa loob ng, ng timba. Anong gagawin ng mga talangka? Magtatapakan para makalabas. Iiwan yung kasama sa loob. Hindi ho tayo pwedeng ganun mga Pilipino, lalong-lalo na dito sa Pasig. Kung nais natin gumanda ang buhay natin, una, hindi natin pwede iasa lahat at ituro lahat sa pamahalaan. At uulitin ko, kahit anong ayuda ang bigay namin sa taong bayan, hindi po gaganda ang buhay nyo. Yan nga ang dahilan bakit mas maraming mahirap ngayon kaysa noon. Mayaman na ang Pasig noon, two point eight billion, three billion na. Nung two thousand four pa lang yan. Eh ngayon, twenty-two, mahirap pa rin ang tao. Bakit? Kasi iniisip ng tao, pamahalaan ang gagawa ng paraan. Hindi po eh. Lahat po mangangako sa inyo, ito pinakamalaking problema ko ngayon. Nangangako yung mga kalaban namin, mamimigay daw sila ng mga libreng pabahay. Saan ho kayo nakakita ng libreng bahay sa buong mundo? Yung iba naman naniniwala, sasabihin, fifty years na ako, Vice, nakatira dito sa Pasig. Nangungupahan pa rin ako hanggang ngayon. Bakit hanggang ngayon wala akong libreng bahay? Sabi ko kasi wala akong libreng bahay talaga. Ito, government housing po ito, tama? Nagbabayad ba kayo dito o libre? May bayad! Wala akong libre. Yung galing mong floodway na linipat sa Tanay, tanungin nyo sila, nagbabayad din sila doon. Pero yung mga kalaban namin, sasabihin lahat para makuha lang inyong mga boto. At bakit nila nais gawin yan? Dahil yumaman na ang Pasig, twenty-two point four billion na ang income natin. Kayo pong bahala. Kayong bahala, ma-, yung, uh, ko, makita kung ano ang tunay na intensyon ng gustong mamuno sa inyo. Pero uulitin ko, hindi po namin kayang baguhin ang, am-, ang ating lungsod kung hindi kayo katuwang dun sa pangarap namin. Okay? So, andito na pala ang ating uh, barangay captain. Nakita ko na. Halika dito, Kap, at marami kang uh, sasagutin mamaya. Palakpan natin si Kap Barok Alvarez. Halika dito, upo ka dito. Ah, hindi ka makakatakas ngayon. Halika muna. O hindi ko na kapahabaan. Umpisa na natin ang ating talakayan. Sana po marami tayong malutas na problema niyo ngayong umaga. God bless po at marami pong salamat.
Hello. Maraming salamat, Vice Mayor. So nakabati na naman si Kap kanina. Simulan na po natin ang ating talakayan. Mula sa Pasig City Science High School, Ma'am Grace de la Cuadra.
Good morning po. Um, as per uh, meeting with our principal, Ma'am Liza Kaigoy, may mga binanggit po siya. Ang, ang, ang buong akala kasi ni Ma'am Kaigoy, ugnayan with barangay, yun ang ano niya. Kaya puro kay Kap ba- Barok tong <laughs> mga request namin. <laughs> Pero kung nandito po yung sanggunian, baka po po pwedeng sang-
Habang nandiyan si Kap, tanungin nyo lang, tanungin.
Dali mo na lang sa akin, marinig iba baka gayahin.
<laughs> So, ito, ito po yung una naming ano, ah, request. Siguro po ka- pati po nung mga, ito po, bibigay po namin. Opo. Yung siguro po ito rin po yung concern din ng mga kapwa naming eskwelahan na nandito rin sa Barangay Maybunga, tulad ng barangay, ay ng Maybunga Elementary Annex, Maybunga Elementary School, at saka ito pong sa Repsi. Siguro po kaming apat na schools, ang isa po namin concern ay yung security, tsaka po yung mga sidewalk vendors. Ah, baka ho po pwedeng magpadagdag, kung pwede lang po may additional barangay tanod, sa, lalo po sa early morning, at saka sa dismissal naman ng mga bata. Not necessarily na nasa labas lang sila ng ah, gate ng school, kung hindi, kahit po yung medyo two meters, three meters away, para meron lang pong umiikot para po sa security ng mga bata. Kasi minsan po may mga cases na merong na ito po eh, ito sa ibang sa ibang barangay po ito, pero sa ibang school. May na hit and run na bata, estudyante. Tapos na po ang eskwela, ang, ang klase. Pero yung ginawa po ng dalawang bata, bumalik sila talaga sa school nila. Doon sila nagpagamot. Nung tinanong sila nung nurse, asan, si, ano nangyari sa inyo? Sino nakabunggo? Hindi po namin kilala. Iniwan na po kami. So natakbuhan sila. So baka po po pwede, isa lang po yun sa mga ah, posibleng mangyari. So yun po, number one, request for additional uh, barangay tanod for security concerns po. Tsaka yung sa sidewalk vendors po, hindi naman po talaga totally kami nagagalit sa sidewalk vendors, kundi po para rin sa security rin yun ng mga bata. Ah, minsan nagko-cause din kasi ng traffic pag merong mga sidewalk vendors po within the vicinity of the school.
Pang
Ma'am, ma, ma, ano muna kita, ma-cut off kita. Yung sa mga vendors po natin, para sa kaalaman po ng lahat, meron po tayong ordinansang pinasa na kailangan po, for the safety po ng ating mga kababayan o mga mamamayan, eh kailangan po registered yung mga vendors natin. Bakit po? Eh kasi kung may ma-food poisoning dyan, kawawa naman yung mga bata. So policy po ng ating ano, ng ating gobyerno na kailangan kumuha ng permit sa City Hall, ma-register sila para ma-check kung talagang safe yung pinapakain nila sa ating mga mga anak, no, sa mga bata.
sa mga bata.
No? Uh, so kung kinakailangan ng guidelines yung barangay para ma- ma- manghuli kayo o masita, para lang sila yung mag-register, okay? Para sure yung safety. Thank you po.
Okay po. Next po, uh, for Pasig City Science po, isa po sa ire-request sana ni Ma'am Kaigoy. Uh, yung regarding po sa trimming ng three branches. Kasi po, may request na rin po kami sa Senro. Uh, although, ginawa, naka, ano na po naman, nakapag-trim na si Senro sa amin. Pero I, we understand din naman po na umiikot kasi sila. So, hindi pwedeng pag nag-request kami, eh, pupuntahan nila agad kami. Dahil meron, uh, naintindihan din naman po namin na buong Pasig kasi yung iniikutan din nila tungkol sa trimming ng branches. Actually, may request din po kami sa Meralco mismo. Kasi, kasi po, yung isang concern namin na puno, eh merong poste ng Meralco, medyo delikado po. May tumingin na po, kung hindi po ako nagkakamali, may tumingin na po taga-sentro. Ayaw po nilang galawin dahil baka mamaya daw merong magalaw, may makat or whatever. So dumiretso po kami kay Meralco ng request. Hanggang ngayon po, wala pa rin pong gumagawa. Baka ho, possible po kaya from the barangay level, meron pong tumulong sa amin para po sa trim, trimming ng three branches. Doon sa loob po ng uh, ano po, sa, sa grounds po ng Pasig Science High School. Pangatlo po, uh, installation po ng safety grills. Ilalambing daw po ni Mang Kaigoy yung pag-i-install ng safety grills. Although meron din po kaming uh, request sa City Hall mismo. At sabi po sa amin sa engineering office kasi parang isang bagsakan daw yung project kasi. Kaya hindi pa rin po nila ano, uh, magawa sa ngayon. Pero naka-line up din naman po yun sa City Hall, sa engineering department. Eh, sabi kasi ni Ma'am Kaigoy, Ma'am, pakibanggit kay Kap, baka pwede ilambing. Kahit yung pinakamataas na floor muna, baka pwede project niya. <laughs> Ayun po, binanggit po ni Ma'am Lisa. At ito po, kasi po ngayon gawaan po ng S A L N. S A L N po. Baka po pwede kayo na po pumirma, person administering oath. Mapipapadala po namin sa inyo yung S A L N para po mapirmahan.
Kaya nga po, Kap, nagre-request kasi may bayad sa ano eh, notaryo eh. <laughs> O, salamat po. <laughs> Yun lang po, baka meron pa pong ano, ibang concern naman po yung sa ibang schools.
Eric, uh, regarding dun sa request ng security force natin, uh, may umiikot naman tayo, pero gagawa ko ng request sa ano bang ano yan? Action line, no, para dun sa mga vendors, tapos yung additional na personnel din, yung bantay, di ba? O yun, pwede, magre-request na rin ako para magtulong-tulong tayo kasi ang security force natin is limited lang. Kukuha tayo ng backup sa city, no, para magkatulungan habang nag-iikot ng security force, may mga, mama, may tatao doon. Siyempre, uh, approve ni Vice Mayor tsaka ng mga konsehal yung request natin, tsaka ni Mayor Vico. Okay?
Salamat po.
Yung sa grills naman, uh, tignan muna natin ha, kung ano, para makita natin kung kailangan lagyan o ano talaga. Okay?
Salamat po.
Yung pipirma, yun may bahay.
Yung sa L N po, padadala na lang po namin sa inyo.
Okay. Ikaw lang magdala para magkakilala tayo lalo.
<laughs> Thank you po.
Okay? Thank you.
Okay. Ayan. Next po, um, Parkwood Executive Village, Phase four D. Ma'am Marilu Bisaya.
Good morning po. Ah, Vice, i-aano ko lang po sana po yun dito sa likod po ng rainforest. Kasi po nagiging entry point po ito ng mga magnanakaw. Ah, meron po kaming video, tapos sinabit na po namin sa substation, police substation. Ah, hanggang ngayon po wala po po kasi silang ano. Ah, yung mga barbed wire po ng ah, rainforest is wala na po eh. Sira na po talaga lahat. So yun po, umakyat po sila sa puno and then ah, pupunta ho sa, sa Parkwood. O ah, meron na ho napasok kasi sa, ano, sa loob ho ng bahay.
So, galing ho sa loob ng rainforest sila?
Opo, nanggaling sila sa rainforest.
Oo. Oh, sa bakod sila umakyat.
Opo, nire Opo, baka po po pwede po nating palagyan po ng barbed wire, yung, yung fencing.
Sige po. Engineer Neil, i-check mo nga kung anong pwedeng natin ilagay ng barbed wire yung bakod na yun. Ha? I-coordinate mo na lang kay Sir Patrick. No.
Ah, isa pa po.
Yes, ma'am.
Ah, ayun po, yung ah, hingi lang po sana po kami ng update regarding sa mga deed of donation ng mga roads and open space.
Okay. Ah, okay, ma'am. Actually, yung deed of donation nyo, tinanggap na po ng ating uh, City Council. Ang uh, we passed a resolution po nung twenty twenty-four pa po, October, October yata ito eh, of last year pa. No, so Ito nga, meron po akong copy ng resolution ng, ng to.
Opo.
Nandito po yung mga titles na kasama po dun sa inyong mga lugar na donation. Ang problema lang pong hinihintay natin, yung resolution po, board resolution coming from Santa Lucia Realty, approving the their side.
Ay, opo, opo.
So, but our side is done. Tapos na ho tayo. Yung sa kanila na lang na uh, board resolution ng company, no?
Opo, opo.
Na pinagtitibay nila nga yung donation na ito.
Opo.
Yun na lang po.
Ah, Vice, nagbayad po kami noon ng ano eh, real property tax ng roads eh. Ah, okay po ba kung halimbawang, ano yun, babayaran pa uli ba namin since hindi naman binabayaran ng Santa Lucia yun eh.
Dahil, ah, this year, nagbayad ulit kayo?
Ah, oo, siguro mga ilang, no, ah, one time lang po pero napakahaba, parang ninety-four thousand yung binayaran namin.
Hindi, dapat di na rin ho kayo magbayad siguro. Kasi, pwede naman ho i-condone yan eh. Ganito na lang ho gawin natin, ma'am. Kasi pag may mga fees, ang tawag dito, surcharges, penalties, si Mayor po pwedeng i-condone yun. Pero yung principal, usually, kailangan ho dumaan sa council. Pagka dumaan ho sa council at meron kayong problema ganyan, yun na lang po pwede namin itulong sa inyo, yung council po mag-a-approve na hindi nyo nabayaran para huwag na kayo maglabas ng pera. Anyway, dinodonate nyo lang sa city eh.
Opo, opo, opo.
Oo. Oo.
Opo, marami pong salamat.
Okay? Sige po.
Next po natin, Employee Housing, Ma'am Rowena Presnido.
Good morning po, Vice. Ay, ganun. Okay lang po. Ah, iaano ko lang po sana yung multipurpose namin kung kailan po mauumpisahan. Kasi almost fifteen years na po namin nire-request. Tapos yung trimming po ng trees na di natapos. Tapos po yung purpose na po ng guardhouse namin and gate, sabi babalikan nung, nung nagpunta kayo nung last April, tapos mag-iisang taon na po, wala pa pong sagot. Then yung sa action line po, Vice, kasi may, may hepe na pong kausap, eh hindi naman po matawagan.
Okay.
Tapos ayaw naman pong ibigay yung contact number para po sana narerekta na lang. Tapos mayroon po silang tatanggalin na mga nagtayo na instruktura sa lote ng city na pagtatayuan po ng multipurpose. Sabi din po, meron po.
Meron ba nakatira doon ngayon? May, meron nakatira doon? Ah, ah, action line? Silipin nyo nga kung napunta nyo na ba dati yon?
Eh, siya, hepe. Ayun.
Oo. Mamaya ho, lalapit, lalapit sa kanya yung, si, i- yung action line natin, ha? Para ituro niyo exact. Pero gawan niyo na ng action agad. Ha? Kung walang tao doon, kung ano yung, ano, sila nga nagre-request sa kanila, eh, bawal yun, di ba?
Opo.
Oo. Okay. So after lunch, pupuntahan kayo para magawa ng action.
Ah, sige po. Thank you po, Vice.
Okay?